Single mom ako ng 5 anak. Iba-iba sila ng ugali at edad. Iba-iba din talaga ang paraan ng pagdidisiplina. Kaya today isa-share ko kung paano ko sila dinidisiplina as a single mom. Hi! Ako si Majo, single mom of 5. Today, gusto ko i-share kung paano ko dinidisiplina ang mga anak ko. Wala akong specific guide na pina-follow. Lahat ng ito ay base lang sa aking experience mula nung pagkabata ko hanggang sa nagkaroon na ako ng 5 anak. Okay. So, yung discipline guide ko, nakabase sa bawat age ng mga anak ko. Kasi kahit na magkakapatid sila, magkakaiba pa rin sila ng personality at saka ng pag-uugali. Kaya kailangan ko din maging flexible. Meron na kasi akong 3 adults and isang teenager and 10 years old. Mag-start tayo sa adults. Mga adults ko na anak ay hindi na sila pa-disiplina o pasaway. More of communication. Open communication na kami dito sa bahay. Pinag-uusapan namin kung ano yung mga, for example, meron akong gustong bilhin na gamit o okay ba to? Nakakatulong na rin sila sa mga bills. Lahat yun pinagsishare namin. So, house bills, house chores, and house responsibilities. Lahat yon open kami doon na pinag-uusapan namin. Hindi naman maiiwasan na hindi magkaroon ng misunderstanding. Walang perpektong magkakapatid, walang perpektong pamilya. For example, merong misunderstanding silang magkakapatid. Hindi umaabot doon sa nagkakarambol-rambol, hindi pwede yun. Hindi ako papayag na magkaganon sila, and sobrang thankful ako na ngayon na naging adult na sila, ay hindi humantong sa ganun yung na nagkaroon sila ng physical na sakitan. So yun sa kanila, madali ko lang sila i-guide. Sa totoo lang, para lang kami magkakapatid na nagkakatulungan pagka merong kailangan na ayusin o dapat pag-usapan. Talagang itong dining table na to, dito rin kami talaga nagkakaroon ng open forum mag-iina. Depende kung sa adults, sa pang-adults lang, hindi kasama yung dalawang batang maliit. Okay, so sa teenager naman tayo. Dito medyo challenging tayo palagi pagka nasa teenage life ang mga anak natin. Katulad ng pinagdaanan natin, yung mga typical na tigas ng ulo, na parang alam na nila yung mundo, alam na nila yung mga ginagawa nila. Nag-e-explore na sila eh. Na-explore na nila yung mundo or world. Sa teenager ko, binabalanse ko yung rules ko at yung freedom. Dito papasok yung discipline style natin sa teenager. Ito yung may guidance and respect. Naku, ang tricycle.
Yung guidance and respect. Kasi dito na talaga yung hanggang maging adult na sila, maging 18 years old na sila, dito talaga yung pasaway life. <laughs> Diba? Mga pinagdaanan natin yan. Lahat tayo. Pero depende, hindi pare-pareho. Pero challenging tong 13 to, basta teen. Kasi nga, yung exploration life. Dito na papasok yung more conversation, less command, mag-set ng boundaries. Pero bibigyan din natin sila ng mga choices. For example, hindi naman kada Sabado, pinayagan ko yung teenager ko na pwede siyang makipag-hangout sa friends pag hindi weekdays. Pwede lang siyang makipag-hangout Friday, depende sa uwian nila kasi may uwian siya na 6 p.m. So walang hangout yon ng Friday. Friday and Saturday lang pwedeng makipag-hangout. Or kung hindi pwedeng Friday, Saturday lang, hanggang doon lang. Kasi hindi na siya pwedeng mag-hangout ng Sunday kasi marami ng responsibilities na dapat niyang gawin. Sunday is preparation day para sa kanila kasi para sa the next day nila na schooling. For example nga, nag-hangout siya. Siyempre, ang mga bata walang limitation yan kung hindi ka magbibigay ng limit. Pag sabihin, minsan ino-on the spot ako niyan eh. So sasabihin ko, sige, ay hindi, nagawa mo na ba yung assignment mo? Na wala na bang dapat gawin? Yung mga ganon. Yung responsibilities mo ba? Alam mo na, di ba? Nagawa mo na ba? Kung okay na at patingin nga, pag good, sige, go. Tapos nun, pagka napayagan siya, merong limitation na uwian. O sige, pag hindi ka umuwi sa ganitong oras, like for example, o, lumabas siya 3 p.m. Sige, bibigyan ko siya ng hanggang 6 p.m., kailangan umuwi na siya. Kasi pag di siya umuwi sa usapan na oras ng 6 p.m., hindi na siya pwedeng lumabas ulit para makipag-hangout. Ganon yung limitation. Sa paggamit ng gadgets, may limit din yan. Sa allowances naman, wala silang allowance dahil nagbabaon sila ng snacks and tubig. Pagka lalabas, hindi ko pa rin siya pinapayagan na lumabas na mag-isa kasama yung mga kaibigan. Like for example, gustong manood ng sine o maglalaro sa mall, sinasamahan ko pa rin. Katulad din ng iba niyang kaklase na nakikita ko rin na ginaguide din ng mga magulang yung mga kaklase niya, hinahatid din doon sa mall and hinihintay din sila. Kasi bata pa eh, 13 lang eh, nag-i-start pa lang sila sa buhay nila. Yun yung example ko ng set boundaries but allow choices. Dito naman tayo sa 10 years old ko. Sa bunso ko, mas effective ang structure and rewards. So ngayon, meron na rin siya na house chores na ginagawa tulad ng nagsasaing na rin siya, kasama na siya sa routine, sa pag-ayos ng bed, pagpalit ng bedsheet, ng pillow, pag-ayos ng bedroom nila, kanya-kanya yan sila. Pag hindi nag-ayos, walang screen time or no gadgets. Ano pa ba yun, Pia?
No hanging out.
When?
I don't do my responsibilities.
Ayan, ganun din. May pagkakahawig din kay dun sa teenager ko, yung sa kanya kasi nagkaroon nga siya ng kaklase dito sa ano namin, community namin. So, nagkaroon na rin siya ng friends na pwede siyang mag-hangout. Pero napakadalang pa, hindi pa yung age nila hindi pa masyadong ma-hangout. Hindi katulad ng mga teenagers. Tinuturuan namin siya na maging responsible sa mga gamit niya, sa mga trabaho dito sa bahay. Trabaho sa bahay pero depende yun sa kakayahan niya bilang 10 years old. Hindi pa namin siya binibigyan ng hindi pa niya kaya. Mga light chores pa lang yung nagagawa niya. Pero at least, unti-unti na siyang natututo katulad ng magsaing, kaya na magluto nun. Tinuruan na rin namin siya ang paano magbukas ng kalan, magwalis, kampaso, paunti-unti, yan, yung mga ganyan. Ayun, yun lang, kailangan maging consistent sa kanya kasi nag-i-start pa lang nga din siya sa pagiging matigas ang ulo, <laughs> joke. Kasi yung edad niya, masunurin pa, yung 10 years old, yung below teenage life pa, masunurin pa yan. And pagka naman sumunod siya, meron siyang reward. Same naman sila ni Ina, binibigyan ko pa rin sila ng reward pagka meron silang ginawa na tama o mabuti. Mapabahay o sa school, ganyan. Sa behavior, ayun nga sabi ko, nag-i-start na rin na medyo may changes na sa behavior kasi nga na lalo ngayon may mga hindi na natin maiiwasan na may gadget kasi for example, paggawain mo ng assignment, no gadgets, hindi pwede kasi madalas nasa gadgets nila yung assignment, yung LMS na tinatawag kasi blended ano pa rin sila, schooling pa rin sila, may online and may physical. Maraming changes na yung nangyayari sa 10 years old. Pagka nagkakaroon siya ng, kasi syempre marami na siyang nakikita, marami na siyang naririnig, yung puberty niya, pag nagkakaroon siya ng hindi tama na pagsagot sa amin, kinokorek namin siya ng maayos kasi nga hindi nila alam. Kahit naman yung teenager na 13 years old, ine-explainan namin sila ng maayos, yung explanation na kaya nilang maintindihan. Bilang single mom, nanay ng 5 anak, hindi ko sila pinalaki na pinapalo. Dahil na-experience ko yon habang lumalaki kami sa mga tita at nasa abroad si nanay. Yun nga, hindi ko sila pinalaki sa palo kasi alam ko na hindi yun ang solusyon para maging mabuti sila o para sumunod sa magulang. Naranasan namin yon sa mga tita namin habang lumalaki kami. Doon ko yun natutunan, yung physical punishment. Naranasan namin yung palo, yung kahoy, yung padipa na Basta, pag may mali ka, talaga palo. Mababa grade, palo. <laughs> Lumabas ka, pinalabas kayo, pinaglaro kayo nung bata kami. Pag sumitsit, isang oras lang yun. Yung ano nyo, laro time nyo sa labas, isang oras lang ang binigay. Siyempre, hindi ka pa naman makakapaghanap ng kalaro mo nun. Nag-i-start ka palang maghanap ng kalaro. Basta 1 hour lang. Pag sumitsit yung tita namin at hindi kami agad nakauwi, nakahanda na yung pamalo sa pintuan. <laughs> Ganon. Basta, kung ilan yung line of 7 mo sa grade, ganon din yung dami ng palo na kahoy na, ewan ko kung dos por dos yun, basta makapal. Kaya sabi ko, pag nagkaanak ako, ayokong ganon. Against ako doon. Iba-iba tayo ha, iba-iba tayo ng klase ng pagdidisiplina. Pero ako, hindi ko pinalaki ang mga anak ko sa palo. And nag-work yun sa amin. Hindi ko sinasabi na perpekto yung mga anak ko. Wala ngang ganun eh, sabi ko nga kanina. Marami kaming pagsubok na pinagdaanan, lalo ni mga adult ko na anak. Dumaan yan. Dumaan yan sila, may mga pinagdaanan na tigas ng ulo. Pero hindi ko pa rin ginawa na mapalo sila. Dahil depende yon sa sitwasyon. Kahit na magkakaiba sila ng edad, meron kaming house rules para sa lahat. Respetohin ang bawat isa. Magtulong-tulong sa chores base sa kakayahan nga sa edad. Number 1, hindi pwede dito sa bahay ang mura. Maliliit pa lang yung mga adult ko na ngayon. Lumaki sila dito sa loob ng bahay, bawal ang mura, bawal ang bad words, no hurting words. Kahit na anong diskusyon meron kami o sila, yun ang number 1 rule, ang walang nakakasakit na salita. Hindi maiiwasan, pero pinag-uusapan yon hanggang maging maayos ang lahat. Totoo yan. Kahit na silang magkakapatid, nalaman ko nagkaroon sila ng hindi maganda kasi minsan di nila na pinapaalam sa akin, yung mga adult to. Naaayos nila. At pag meron talagang nasaktan, like for example si ate nasaktan sa words ni Cyrus o ni Kuya Sean, kakausapin ko muna, kukuhanin ko yung side ng bawat isa. Hindi ako doon lang dahil umiyak si ate. For example, naiyak siya, nasaktan siya, magagalit ako, hindi ganon. Papakinggan ko ang side ng bawat isa, tsaka ko aayusin sila. And papaliwanagan kung ano yung dapat na ginawa nila. Yung mga ganon. Basta, wala dito, no shouting, no bad words. Dahil ang number 1 rule ay ang respeto. Minsan, pag sobrang nahihirapan ako sa pagdidisiplina sa kanila, Napapaisip ako na tama ba yung desisyon ko na maging single mom ako? Pero alam ko na tama ang choice ko. Kasi nakikita ko kung paano lumalaki yung mga anak ko na may respeto at may pagmamahal sa isa't isa. Hindi madaling magpalaki ng anak na mag-isa. Sobrang hirap. Pero naniniwala ako na ang pagmamahal at tamang values ang pinaka-importanteng disiplina. So, ayan guys, sana ay nakarelate kayo and alam ko na makaka-relate talaga kayo. And comment kayo kung paano nyo dinidisiplina din yung mga anak nyo para magka-sharean tayo na yung hindi natin alam na nag-work sa inyo, sa family nyo. Mapa single mom o hindi single, yung may partner, may asawa, mahirap magdisiplina ng anak, mahirap magpalaki. Yan ang isa sa pinakamahirap sa pagpapamilya, yung magdisiplina ng anak. Pero kung kakalmahan lang natin, iisihan lang natin, kung depende sa edad nila eh. So yun, hahaba na naman to. <laughs> Mabuhay tayo mga nanay, lalo na ang mga single moms, kahit hindi single moms. Don't forget to like and subscribe para marami pa tayong pag-share about family. So guys, thank you for watching and kita-kits sa susunod na vlog. Simple love, big love from Majo Family to yours.